May pag-asa po ba tayo?
Meron pa naman. Meron pa naman. Ako naman, very, lalo-lalo na nito, ano? In fairness to the president, eh, he was also a catalyst, di ba? Inumpisa niya yung mahiya kayo. Eh. And now, ako naman, I believe committed naman siya. Very committed siya, very determined siya ngayon sa ginagawa niya because ako mismo, meron akong mga, may meron naman akong mga personal knowledge kung ano yung mga nagagawa at ginagawa niya ngayon. Kaya very kwan naman ako, very hopeful naman ako na may mangyayari dito. I, I, I hope na yung end game nito is eventually someone going to jail to serve, to teach everyone a lesson, especially itong mga corrupt politicians. As politicians, na it's about time na talagang embrace namin yung real essence of public service. At tama na. Tama na. Mahiya na po tayo.
Busog na kayo. <laughs> Wala na kayong mapaglagyan ng mga ninakaw nyo. <laughs> Mayor, thank you.